So ano ang ibig sabihin ng halal? Ang halal ang pinakamalawak sa lahat. Ang halal ang pinakamalawak sa lahat. Ang original ng lahat ng bagay at mga pinakikinabangan natin, al-aslu fil manafi' al-ibaha. Ang original sa lahat ng bagay na pinakikinabangan sa mundo ay pagpapahintulot. Ang original sa pananamit ay pagpapahintulot. Ang original sa paglalagay ng dekorasyon ay pagpapahintulot. Ibig sabihin, mas malawak ang original mas malawak ang hatol sa halal. Ang original ng lahat ng pagkain ay halal. Ang original sa lahat ng inumin, halal. Ibig sabihin, pag pumunta ka sa gubat, pwede mo nang kainin kahit ano matagpuan mo dyan. Huwag ka na magtanong na halal ba to? Siyempre, hindi lahat ng prutas nakita natin, di ba? Kung nanonood tayo ng mga Facebook, YouTube, makikita natin na may mga prutas na hindi pa natin titikman. Tama ba? Sabi mo, paano prutas to? Minsan nga yung itsura niya, parang ano, tapos nung binuksan niya, iba pala yung laman. Oo. So, pag sinabing ang original is halal, hindi mo na pwedeng tanungin kung ito ba ay haram. Magiging haram lang kapag pwede makalason. Magiging haram lang kung papasok sa, halimbawa, makakapinsala sa kalusugan mo o malalason ka niya, saka siya nagiging haram. Kaya pag pumasok ka sa gubat, ano man ang matagpuan mong inumin, ang original, halal. Ano man ang matagpuan mong pagkain doon, ang original ay halal. Huwag mo nang tanungin, ang apple ba halal? Ang mangga ba halal? Nabanggit ba sa Quran? Hindi. Huwag mo nang tanungin. Hanggat walang patunay na ang prutas na yan ay binanggit na haram, ang original, halal. Ganon din yung mga pinagkikinabangan, yung mga gamit. Cellphone, anong hatol? Halal. Power bank? Halal. Kasi lahat ng may pakinabang, halal. So ang pinakamalawak ay halal. Ganon din sa damit. Ang original ng lahat ng isusuot natin, pagpapahintulot. Maliban lang kung may labag. Halimbawa, yung suot mo na yan ay pambabae. No, so magiging bakla ka. Ibig sabihin, hindi dahil bawal yung damit, pero dahil naihahalin tulad ka sa babae, doon siya nagpapasing pagbabawal. So, al-aslu fil libas, al-ibaha, al-aslu fi al-at'ima, al-ibaha, al-aslu fil ashriba, al-ibaha, ang original sa lahat ng pagkain, sa inumin, sa damit, ay pagpapahintulot. Naintindihan? Okay. Ganun din sa pagkain sa tubig dagat. Tubig dagat, ang original lahat nakatira sa tubig, halal. Sa dagat, halal. Sa lawa, halal. Lahat. Naintindihan? Ibig sabihin, pag may natagpuan ka dyan sa dagat na anumang pagkain sa tubig, anumang pagkain ay halal. Maliban lang kung nabanggit na yan ay haram.
Naintindihan? Magkaiba ang hatol naman sa lupa. Dito naman sa lupa, lahat ng hayop kinakailangan, katayin mo na bago ka maging halal. Kailangan mo nang dumaan sa katay bago maging halal. Okay. May mga katangian ng hayop na bawal natin kainin. May mga katangian. Ang mahalaga, nalaman mo na lahat ng nakatira sa tubig ay halal. So dito, dapat mo maintindihan yun. Pag naunawaan mo yan, dito ka magkakaroon ng kaalaman sa batas. Ano yung mga hayop na haram? So ibig sabihin, ang haram, bilang na bilang lang. Bilang na bilang yung haram. Halimbawa, sa hayop, lahat ng hayop na may pangil, haram.